Suspected child killer na indict sa pagpatay sa isang teenager. Ang hirap isipin na may taong kayang saktan ng napakabrutal ang isang bata. Pero ito ang nagawa ng isang lalaki sa dalawang seven-year-old na bata na si Prince Joshua Avitto at Mikayla Capers. Sila ay brutal na pinagsasaksak sa isang elevator sa Brooklyn Boulevard Homes Housing Project noong isang linggo. Ikinalat ng Brooklyn seventy-fifth Precinct ang balita tungkol sa pagpatay at nagdagsaan ng mga tip na nauwi sa paggawa ng sketch na ito. Kahit na ang kakulangan ng mga security cameras ay patuloy na nagiging issue, nagawa pa rin ng komunidad at ng mga pulis na mahanap ang lalaking ito. Ang twenty-seven-year-old na si Daniel Saint Hubert na wala pang dalawang linggong nakaparole. Tumakas siya papuntang Jamaica, Queens, pero mabilis na naaresto matapos maipakita sa isang press conference sa T V ang kanyang sketch. Siya ngayon ay naakusahan rin ng pagpatay kay Tanya Grant Copeland na nangyari malapit sa isang rail yard sa Stanley Avenue sa Brooklyn. Pauwi si Tanya nang nangyari ang krimen. Para sa mga magulang ng mga biktima, nakakabuting malaman na ang killer ay hindi na makakasakit ng ibang tao. Pero ang tanong na hindi pa nasasagot ay kung bakit nangyari ang nangyari sa kanilang mga anak.